Yung mga kanto na nangangalakal. Wala na mga puno, oh. Ito may mga building number yan. Eh, kailangan pang mabigyan. Ito may spaghetti wires yan.
Pangatlong gagawin ko, napanood nyo ba kanina? Yung mga bagay na ginawa ko? Ibabalik ko yung programang pabahay, ospital, eskwelahan, trabaho.
Isa sa gagawin ni Isko Moreno ang pagbalik niya dito ay pabahay. Meron ng mga unang housing projects na nagawa dito tulad na lang nitong Condominium 1 and 2. Gaano kadami pa ba ang kailangan mabigyan ng relocation dito? Isa sa pupunta natin itong malapit sa Estero de Vitas. Ito yung mga nakatira na sa danger zone.
Wala na mga puno, oh. Nakakalbo. Oh, sunog na yung puno, oh. Tayo na mga pabahay dito itong condominium 1 and 2. Pero gaano pa nga ba kadami yung mga kailangan mabigyan dito ng mga pabahay, no? Lalo na dito sa mga nakatira sa danger zone. So daan lang muna tayo dito saglit. Nadaan tayo dun sa ano, malapit sa Estero. Eh, kailangan pang mabigyan. Ito may spaghetti wires yan. Salabat, salabat na. Unti-unting nakakalbo yung mga bahay. Alright, so nandito na tayo ngayon. Ito may mga building number yan. Building 10, Building 9, Building 8, Building 7. So marami. So iba ito kabayan, nagkakaroon ng extension ng mga bahay tulad nito. Yan, ang original building kasi yan nung, so parang extension ng mga pamilya. Oh, nilagyan na pala ng bakod to dito. Dati kasi mga kadaan bato papunta dun sa Condominium 1 and 2 eh. Ito yung mga housing project kabay nung panahon ni dating Mayor Isko Moreno. Dito na tayo ngayon sa Radial Road 10. At ito po yung Estero de Vitas. Nakikita nyo ba itong mga truck kabayan? Mga naghahakot ng basura. Ang dami. Halos nakapila yung mga truck dito. Punong-puno ng mga basura. Oh.
So dito sa Estero de Vitas, papakita ko sa inyo yung Condominium 1 and 2. Yan na yan. Galing tayo dun sa Katuparan Village. Ito yung mga pabahay na naitayo nung panahon ni dating Mayor Isko Moreno. So dating mga informal settlers at mga nakatira dati sa mga bahay na sira-sira na, ito na yung tirahan nila ngayon na mala condo style. Diba? Ang ganda na. Ibang-iba na sa tirahan nila dati. At dito naman sa may Estero de Vitas, makikita mo itong mga bahay. Ito yung mga kailangan mabigyan ng relocation. Dahil literally ka ba nito dito kapag nagkaroon ng bagyo yan, umuupa yung, tumataas yung tubig dyan. Tapos ito sila, ito yung mga nasa danger zone. Talagang ito yung mga unang nililipat papunta sa mga evacuation center. So marami pa dito at kasama sa agenda ni Isko Moreno yung mga pabahay na mabigyan ng maayos at safe na lugar yung mga tao na nandito ngayon nakatira. Yung sa kabilang side naman, nilagyan na siya ng bakod. Parang konti niyan, protection para hindi basta magtapon ng basura dito sa estero. Kulay ko, no? Parang ang itim ng kulay ng tubig ngayon, no? Napuno siya ng basura. Eh yung, siyempre yung basura, dyan na rin tinatapon. Tapos yung CR, dito na rin. Kumbaga shoot sa tubig, no? Ganyan katindi pa yung kailangan ditong ayusin. Malapit pala to sa Smoky Mountain dyan, no? Tinatawag na lang SM dati. Yan nga ba, no? Hilera yan. Diretso yan, hanggang doon, no? Punta sa kabilang tulay. Guys, nandito na tayo ngayon. Pakita ko yung sitwasyon naman dito sa ilalim. Ito, kwanto U-turn slot to. Para papunta doon sa kabila. Nako! Ba't kayo naliligo dito? Ano yung tubig yan? Malamig, mainit?
Sakto lang.
Sakto lang. Matagal ka na naliligo dito?
Ngayon lang ako naligo.
Private pool.
Minsan yung malinaw yan.
Malinaw.
Ay, nalompang tatalon yan.
Tumatalon pa kayo dyan sa taas?
Oo.
Mataas yung tubig ngayon, no?
Hmm.
Yes na.
Kaya kataas ng level ng tubig ngayon, no? Puta ng baha to dito, no?
Hanggang dito.
Ah, hanggang saan yung pinakataas niya? Dito?
Yan, lagpas ng dilaw.
Meron na bang nabanggit dito, ma'am, na magkakaroon ng relocation dito?
Sila,
Ah, yun dun sa ilalim.
may tagging na sila.
May tagging na dyan.
Mm.
Okay, okay. Kita mo yan, ito yung sa ilalim ng tulay. Diyan ay merong nakatira. May tubig dyan, ha, pero may panahon na abutin ng tubig yung pinakababa niya dyan. Kaya delikado. Dyan. Dito? Ah, ilang pamilya nakatira dito? Marami din kayo dyan. Pag bagyo, wala kayo dito. Saan kayo dinadala? Sa evacuation? Naabutan ng tubig. Ito kabay, nasa kalagitnaan sila ng tulay. Ito yung kwan kabay, ito yung kwan talaga. Kumbaga sa listahan, ito yung immediate. Yung kwan na, swimming pool. Eh, napakaitim pa naman ng tubig dito.
Isa sa mga gagawin ni Isko Moreno itong mga more pabahay sa Manila. Nawitas na natin itong Tondominium 1 and 2 na mala condo style. Yung mga ganito pabahay kabayan na umabot ng 15 floor, ginagamit yung airspace para mas sulit siya, mabawasan yung space na kailangan gamitin, no? Yan, so makikita nyo naman dito sa Estero de Vitas, grabe, ang dami pa dito. Yung iba dito, tinanong ko, gusto rin nilang ma-relocate. Pero mas maganda rin na kung dito sa Manila kasi yung hanap buhay nila ay nandito rin. Yung mga iba na relocate dun sa Cavite, Bulacan, eh buwabalik din sila dito dahil nandito yung means of livelihood nila.